Bago sa saksi, isa pang opisyal ng DepEd ang humarap sa pagdinig ng Kamara at isiniwalat ang umano'y libo-libong pisong perang nakasilid sa mga envelope na natanggap niya noong twenty twenty-three. Tinalakay rin po sa pagdinig ang sixteen million pesos na ginastos umano ng Office of the Vice President para sa mga safe house sa loob ng labing isang araw noong twenty twenty-two. Saksi, si Ian Cruz.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Good Government, humarap si Attorney Resty Osias na natalagang Director four ng DepEd noong panahong kalihim nito si Vice President Sara Duterte.
I didn't know why it, we were, I was summoned.
Ayon kay Osias, nakatanggap umano siya ng apat na envelope mula Abril hanggang Setyembre ng twenty twenty-three, panahong hindi pa siya chairman ng Bids and Awards Committee six ng DepEd.
Know why we were, I was summoned to, to the office of the of Asec Shine.
Umaabot daw ng tig twelve thousand hanggang fifteen thousand pesos ang laman ng mga envelope na nakuha umano niya kay nooy Asec Sunshine Fajarda.
I was given an envelope. And, um, it was later on I found out that there was money in it. I must, I must be candid about this. Um, I, I must say I did, but I didn't know because I was new in the department. I thought it was a practice of the department. I didn't know why it, we were, I was summoned to, to the office of the of Asec Shine, and then I was given an envelope, and um, it was later on I found out that there was money in it, but it was not because I was a B A C member or whatever yet, because I was not at that time.
Paglagpas ng Setyembre, wala na raw natanggap si Osias, bagay na pinuna ng isang kongresista.
Mukhang sumakto ah. Sa panahon na hindi na ginamit ng DepEd yung confidential fund for the last quarter, nang pumuputok na issue ng confidential fund.
Sa naunang pagdinig ng Kamara, isiniwalat ni dating Education Undersecretary Gloria Jumamil Mercado na nakatanggap umano siya noon ng siyam na envelope na may tig fifty thousand pesos na laman noong twenty twenty-three. Reaksyon dito noon ng Vice Presidente, disgruntled o may sama ng loob si Mercado. Nagsolicit daw si Mercado ng sixteen million pesos sa isang kumpanya gamit ang pangalan ng bise nang walang authorization, bagay na itinanggi ni Mercado. Sa pagdinig kanina, tinanong din si dating DepEd spokesman Attorney Michael Poa kung nakatanggap siya ng envelope.
I do remember sometime December twenty twenty-two or early December, I did receive uh, an envelope, just minimal amount.
May nakuha nga raw siya pero paliwanag ni Poa dahil ito marahil sa mga paluwal niya na three to four thousand pesos kapag nagkakaroon ng problema.
And at times, pag I do remember sometime December twenty twenty-two or early December, I did receive uh, an envelope, just minimal amount. There were instances that I would I, I, I would receive, but not from Asec Shine. V P gave it to me herself.
Sinisikap pa ng G M A Integrated News sa makuha ang panig ni V P Sara, gayon din ang Asec Fajarda sa nabanggit na mga opisyal.
Sa pagdinig ng House Committee on Good Government kanina, tinalakay ang sixteen million pesos na binayaran ng Office of the Vice President para sa paggamit ng thirty-four na safe houses sa loob ng labing isang araw noong twenty twenty-two. Ang kada safe house, binayaran mula two hundred fifty thousand pesos, five hundred thousand pesos at may dalawang safe house na binayaran ng tig isang milyong piso bilang renta para lamang sa labing isang araw.
Para sa eleven days, yung five hundred thousand para sa isang safe, iisang safe house.
Yes, Mister Chair.
Now, if I ask you, how much would that be per day para sa isang safe house?
Um, Mister Chair, it would amount to forty-five thousand something, forty-five thousand four hundred fifty-four point five five per day.
Ano po kayang klaseng safe house ito na forty-five thousand per day ang rental? Samantalang yung mga ibang magagandang lugar, eh, mas mura pa kaysa rito sa forty-five thousand. Could you give us an idea of that?
Um, Mister Chair, we do not have information on the safe houses.
Kinuha ng O V P ang pondo mula sa confidential funds nito, bahagi ng kontrobersyal na one hundred twenty-five million na pondo na ginastos ng tanggapan ni Vice President Duterte sa loob lamang ng labing isang araw.
Sa acknowledgement.
Acknowledgement receipts lamang ang isinumite ng O V P sa Commission on Audit bilang patunay kung paano ginamit ang pondo.
You just take it hook, line, and sinker na totoo po yun.
Kung titingnan ang mga acknowledgement receipts, ilan dito walang nakalagay na pangalan ng tumanggap ng bayad.
Sa acknowledgement.
Merong hindi mabasa ang pangalan, meron ding hindi pirmado.
You just take it hook, line, and sinker na totoo po yun.
Ayon sa kinatawan ng C O A na si Attorney Gloria Camora, wala na silang ibang detalye tungkol sa mga safe house na ito.
Uh, Mister Chair, probably.
Ah,
Ang nakalagay lamang daw sa O V P Accomplishment Report, ang mga safe houses daw ay para sa ligtas na pagpapatupad ng O V P initiatives and confidence building.
yung
Pinasubpina na rin ng komite ang anim na opisyal ng Office of the Vice President na hindi nakadalo sa pagdinig. Hihilingin din nila sa Bureau of Immigration na isama sila sa lookout bulletin. Hinihinga namin ng pahayag si V P Sara at ang Office of the Vice President tungkol dito. Sa position paper na isinumite ng O V P sa House panel, sinabi ng mga opisyal na hindi sila dumalo sa pagdinig dahil hindi na umano ito in aid of legislation. Ang mga data naman daw na itinatanong ay maaari nang maberipika sa pamamagitan ng mga report ng C O A. Sa panibagong pahayag ng O V P, sinabi nitong unnecessary o hindi kailangan ng mga pagdinig ng Committee on Good Government at hindi rin daw obligadong pumunta ang mga resource person. Nag-iingat din daw ang O V P sa pagtalakay sa mga isyong pending na sa Korte Suprema dahil sa sub judice rule at dahil posible anilang makaimpluwensya ang pagdinig sa pag-audit ng C O A, dapat na rin daw itigil ang mga hearing. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.